Good morning, ma'am. Ah, anong pangalan natin, ma'am?
Ah, Marilo Lolo Seriña Rivera.
Rivera. So nandito ako ngayon, ma'am, kasi nag-request si Sir Bobby na ipapicture ang historical house nyo. So nandito ako ngayon para na makita ko ang bahay at lalo na yung history sa lolo mo.
Mm-mm. Mm-mm.
So ito na bahay, ma'am, ay sino ang nagmamay-ari?
Ah, ang aking lolo si ex-mayor Silvino Vacalares at Romana Bac- Abellanosa Vacalares.
Vacalares Historical House, Opol, Misamis Oriental. Itinayo noong isang libo siyam na raan at tatlumpu ng mag-asawang Silvino Juliada Vacalares at Romana Abellanosa Vacalares.
Sa kwento ng lolo mo dati, ma'am, mga ilang taon naging hospital ng Hapon?
Ah, siguro, pa, ano lang, siguro panahon lang sa inyo, gira.
Mm-mm.
Oh, ito oh.
Lah, sinawa, uy. Lah, ito ang tugas balayong, tugas balayong.
Ano yun?
Ang tahanang ito ay saksi sa yaman ng kasaysayan at kabayanihan. Si Ginoong Silvino Vacalares, ang ikatlong alkalde ng Opol at isang negosyante, ay nag-iwan ng malaking ambag sa bayan.
Ah, dyan na lagi yun. Kana kay klaro kayo.
Ah, oo. Sige, sige, explain mo, ma'am.
Silvino Vacalares, Romana Abellanosa.
Sa panahon ng World War Two, naging ospital ng mga Hapon ang bahay na ito, habang ang mag-asawa at kanilang mga anak ay lumikas, dala ang kalabaw na kinalong ang mga bata, isang larawan ng sakripisyo at tapang. Nagkaroon sila ng pitong anak at isa sa kanila ang ina ni Sir Roberto “Bobby” Vacalares Seriña, siya nang yon ang nagmamay-ari sa bahay.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
So mga idol, dito tayo ngayon sa historical house ng Family Vacalares. Kasi mga idol, nag-request sa atin si Sir uh, Bobby na pa-picture ang kanilang uh, ancestral house. Good morning, ma'am. Uh, anong pangalan natin, ma'am?
Ah, Marilo Lolo Seriña Rivera.
Rivera. So nandito ako ngayon, ma'am, kasi nag-request si Sir Bobby na ipapicture ang historical house nyo. So nandito ako ngayon para na Makita ko ang bahay at lalo na yung history sa lolo mo.
Mm-mm. Mm-mm.
So ito na bahay, ma'am, ay sino ang nagmamay-ari?
Ah, ang aking lolo si ex-mayor Silvino Vacalares at Romana Bac- Abellanosa Vacalares.
So anong taon siya naging former mayor, ma'am, dito sa
Mga nineteen sixties siguro. Third mayor sa Opol.
third mayor sa Opol?
Mm, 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 mm.
So sa history sa bahay na to, ma'am, ay anong taon na built?
Mga siguro mga nineteen thirties, year nineteen thirties.
nineteen thirties,
Kaya kasi paggira, naging hospital ito ng mga Hapon.
Hapon.
Mm-mm.
So ilan ang anak ni lolo mo, ma'am?
Ay, pito-pito.
Pito. Pero ang imong mother, ma'am, ay nandito pa siya o wala na?
Wala na, patay na. Last, mga two years ago.
Ah, bago pa lang.
Oo, oo, oo.
So anong taon siya na pinanganak yung mother mo?
nineteen thirty-three, namatay siya ninety, year, ninety-one years old.
Ah, ninety-one.
Mm.
So nineteen thirty-three, dito sila lahat pinanganak, ma'am, na bahay.
Si, yung iba siguro di, hindi dito. Pero, oh, ma, oo, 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 oo.
Pero ang ma- mama mo ay dito. Dito siya.
Sabi niya, dito daw siya pinanganak. <laughs>
Pero kayo, ma'am,
Dito din.
dito rin kayo pinanganak?
Oh, kasi si mama man ang nag, ano, may bahay man siguro doon sa, ano, sa, diyan sa Ubos, mm, sa baba.
Diba? Oh.
So, si mama ang nag, ano dito, nag, uh, nakatira, oo.
Siya ang nakatira. Kayong lahat dito na pinanganak.
Kaming, kaming lahat, Babe, Manong Roy, lima, Bubong at saka si Manny, yung bunso namin.
Ni Sir Bobby. Ilan kayo magkapatid? Lima. Oh. So imagine mo, ilang taon ka na, Nay? <laughs> Oh, sixty-eight na.
sixty-eight. <laughs> Oo, oo.
<laughs> And pag isinilang ka, gano'n na rin ang bahay.
Ah, oo, oo, oo.
So, grabe, no?
Mm.
So tingnan natin sa taas, ma'am. Pero ito, ma'am, ito ang picture ng lolo mo.
Lolo. Oo.
Ito ang golden wedding anniversary.
Wedding anniversary.
Anong taon to?
Na, hindi ko na basta kay mga nineteen, nineteen seventy, seventy-six, seventy-seven, ay, hindi, nineteen seventy-eight siguro, seventy-eight.
nineteen seventy-eight.
seventy-eight or seventy-nine.
Tagal na ba? Saan sila nakalibing, ma'am?
Mm-mm. Dito sa Opol, pero ano, pinalipat na sa ano, sa Divine, uh, Divine Shepherd.
Ah, grabe, no? So, doon tayo sa taas, ma'am.
Ito na kahoy, ma'am, ay sa tingin mo, ano ang may ginagamit?
Walang ano.
Balayong o tugas?
Tugas mo siguro, balayong ba?
No?
<laughs> Hmm.
<laughs>
Lah, wala ba sila yung siling yun, uy.
Sa kwento ng lolo mo dati, ma'am, mga ilang taon naging hospital ng Hapon?
Ah, siguro, pa, ano lang, siguro panahon lang sa inyo, gira.
Mm-mm.
Oh, ito oh.
Lah, sinawa, uy.
Hmm.
Lah, ito ang tugas, balayong, tugas, balayong.
Kana yun, Hmm.
So wala na natutulog dito, ma'am.
Wala na, wala. <laughs> Wala na katira. Kasi nandun man si Bobby sa ano, New York.
Sino? Pero ang nagmay-may-ari na dito, ma'am, ay si Sir Bobby.
Oh, siya na. Mm.
Mm, siya ang nag-request sa atin na ipapicture. Mm. Ano, room na.
Oh, room na pero ambot masublan kali ipang sira man gud oy.
Room?
Kani mga kuan gud. Oh, mm.
Mm. Mga room. Ito sa kwento, ma'am, yung mga design niya.
Oh, mga karaan pa.
Ano yan sa Kastila?
Oh, oh, oh. nineteen, mga na, pa yan pa, karaan na sa ano pa yan?
Ito lang ang na-renovate, yung ceiling niya.
Oo. Oo. At saka yung mga bintana.
Yung mga bintana ay original to, no?
Original, original pa.
Mm-hmm. Ito, yung glass.
Oh, glass.
Mm-hmm. Pero hindi na siya mabuksan.
Ah, hindi na kasi. Ikuan mo ko niya, ipang.
Parang slide siya, ma'am ba? Pero hindi na siya mabuksan.
Oh, slide.
Oo. Nakalak na.
Nakalak. Kahit na kayo eh. Ay, oh, maabri man.
Oo. Pwede siya. Mm-hmm.
Now, S B. Silvino Vacalares. <laughs>
Is V.
Oh, Silvino.
Nay E.
Ay, B, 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 B.
<laughs> Nay E na.
Ay, ano yan? Romana Abellanosa siguro.
Mm.
Eh, lula ko.
So ito mga grills, sabay yan sa pagtayo ng bahay.
Ay, ah, oo, oh, oh.
nineteen thirties, imagine mo, nineteen thirties, ilang taon na? Mo one hundred?
Al- almost one hundred.
one hundred years.
Ah, dahil man.
Mm-hmm.
Ah, ay. Ano yun mo eh? Daan na kuan.
Saan ang room nila, ma'am? Yung lolo mo?
Ah, hindi ko alam. <laughs> Na, tingnan mo ang kuan, oh, may ano pa.
<laughs> Ilang room? Hmm.
<laughs> Kanto na, nang iyang.
Hala.
Hindi ba lang lansang ba o sa tawag ana? Anong tawag na?
Kuan siya kanang bolt nut.
Bolt.
Mm-hmm. Grabe, no?
Kani ko din kay makita may dagat.
Makita di da, ma'am?
Ah, na lagi oh, kani kay klaro kayo.
Ah, oo. Sige, sige. Explain mo, ma'am.
Silvino Vacalares, Romana Abellanosa.
Ano ba?
Mm.
Hmm, may may grotto.
Ah, oo, ang mama ko na ang nagpa.
Ah, sa mama mo yan. Pero tagal na.
Ang mga siguro mga nineteen eighty siguro.
Hmm. Ganun ka, no?
Ay, hindi po, dalaga pa ko ng mga seventy-five siguro.
Grabe, no? Ibang klase. Ito, room din.
Oh, room din, pero wala na na siya, gikuan na na siya.
Hmm. Sayang, ma'am ba? Wala sa mga gamit nga kuan kanang sa ilagid sa una karaan ba?
Wala na.
Hmm. Pero dati, saan ang kwarto nyo dati, ma'am?
Sa ubos.
Yung mga maliit ay sa boss.
No, sa ubos kami.
Hmm. Okay. Anong plano ni Sir Bobby dito?
<laughs> Hindi ko alam, parang ipaano niya, ipa ano, ipa-restore ba?
Payos, pero ganun din ang style niya.
Oo. Na, oo. Oo. Oo.
Mm. Para ma-preserve.
Oh, ma-preserve, oo.
Mm-mm. So ako palang first naka-picture dito, ma'am.
Ah?
Ako lang ang first.
Oh, ikaw pa. <laughs>
Pero daghan ang ginaganhi diri.
Oh, may, may napunta na pero nag-ano pa man ako kay Bobby <laughs> kasi hindi ako may-ari.
Oo. Mm, siya man ang nag-request mo ganian ginako. Grabe yung mga design, no.
Ano?
Pero ang kuan ani, ma'am, ang atop wala ginagtulo ang mga sen.
Ay, na ano, na kuan gyud, uh, uban na na, oo.
Gi giilisan na lang. Mm.
Wala na kan wala ko kuan.
Hinaw ko sa iyang kuan ba?
Hala, wala gasok ga ono suga wala agi.
Wala.
Sa gawas man na.
Mm.
Pero diani sa ilalo, ma'am, kuan na kanang daghan na gipang-usab.
Ay, oo.
Diani. Mm. Hayag man.
Hayag man. Nagsuga na siya. Una si Eleni. Akong sister-in-law nga.
Mm. Wala gi wala na mo gipasiga pod.
Wala ko ni oh. Amo man nagpasiga kay. Naay mga kwarto o tulo ka kwarto. Aw sa mo kuan pa kas kwarto.
Mm. Kini nga kwarto, mao na gini porma sa una.
Mo na gid ni siya pero aw dili dako ni siya. Pero pang isab-isab na lang.
Mm. Dayon kini bago na ni siya, ma'am. Kini.
Aka na bago na na.
Kini giilisan sa bago.
Isab na na.
Pero inani gyapon porma, mao ra gyapon siya una.
Dili kay dinhi man to.
Ay, dire kini.
Oh, kana diha.
Mm. Division niya.
Oh, division. Di oh, di ani oh.
Pero kini lahi na bago na pod ni.
Ah, bago na, bago na na siya.
Kaya ang giputos niya bago ani.
Oo, oh, Kay di ana, murag di ana kay kwarto man eh.
Mm.
Duha ka duha ra man ni ka kwarto sa una. Pero gikuan sa akong manghod di ba? Tulo.
Ah, inyong room sa una ni.
Kanan diha, diha may mga, diha may mga bata o kang mamang kang papa di ana.
<laughs> Ay, di ani. Oh. Ay, di ani ilang room.
Akong mamang papa, oo. Oh,
Hmm. Kini bag-o naman yung mga gamit, no.
Bago. Bago na na.
Katong mga gamit nung niya karaan ba?
Mm.
Ah, gwapo kay na gipangkuan na di.
Ano pa'y karak ka ng kahadiro, oh. <laughs> Pero wala sulod.
Ah, kana. Sagdi lang, iyahan lang ni gamit sa lolo nimo.
<laughs> Oh, lulo pa naglula.
Oh, kana.
Pero kuan ni siya, murag amot unsa ka ni nga year.
Lah.
Mm.
Iyahan gini siyang pero maabre pa ni siya, ma'am.
Amot lagi di ko kabalo kung isuon ra ana. Wala na.
Ay, ay kinahanglan pa sa giabi.
Mm, tapos akong manghod siguro kang bubong.
Wala ba? Mga pila ka na siya katuig.
Wala ba ko kakuan?
Pero at least mao gini ang gamit sa una.
Ang sa akong lola pa ni.
Wala ba?
Mm, di, di kuan ni sa akong mama.
Dayon nasudlan pa ni sa imong mama na dayon.
Oh, nasudlan na. Oo.
Wala ba kini dugay na kaayo. <laughs> You know. Kung di na kay basin na isulod na.
Ah, <laughs> oh, sulod ko ba?
<laughs> Mora na ang kining mga kabinet. Ba- bag-o na ni.
Ah, bago na ni, bago na.
Mm-hmm.
Dini mas mama pag kuan niya daon.
Kini. Kining gitungtungan.
Wala ni. Ah, wala ni siya. Kuan naman ni.
Mm. Katong daan akong gipangita para ano.
Lagi, wala lagi, wala na yung mga mga karaan. Nakuan na.
Pero kini mga salog, ma'am, mao gini sa una.
Oh, kani siya, murag mao ni, mao pa ni siya. Kani mao ni.
Okay, makita man nimo ang kahoy god.
Oh, kani siya mo, mo ni karaan pa ni siya.
Mm. Mm.
Unay uban siguro gitapak na lang.
Oh, mailhan mo pud ang bag-o.
Mm. Pero kanang diha, layo man dito sa sala.
Natapak niya.
Kani. Mm.
Kini mailhan man nimo siya nga kini bag-o naman niyo.
Oh. Kani karaan kini siya kani.
Hmm, kini mga karaan niya.
Muni among lampasuhan sa una. <laughs>
Dako kay mo ah hinloonon sa una, ma'am.
Ah, ako mga ah, mga igso, ah, nama hinoy among katabang mga igsoon akong laki walang paso. <laughs>
Kini bag-o naman nino.
Ang ay ah, bago na eh.
Gamit ni sa imong kuan.
Sa ako mama na.
Sa imong mama.
Mm.
Pero dugay-dugay na pud ni kay sa imong pa mama.
Bago-bago pa murag year two thousand ba na palit sa akong igsoon.
Mm.
Mm, mga inana nga year ba. Ang uh, nag-request man siya.
Oo.
Mm, magpalit. Da! Mani! Ah, umi na ko kay istorya mo.
So mao gini siya nga picture ba? Wala na siya lain.
Wala na.
Mm. So imong nabaluan unsa may history sa trabaho nila sa una, ma'am? Imong lolo.
Kuan, negosyante yun sila.
Ah, negosyante, negosyante gid sila.
Mm, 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 mm.
Tapos ang ilang business
Baya, murag, balik, ba, oh, buy and sell.
diri kanang ilalom.
Wala. Primero, aw, amo asa sila gasugod, gamay lang kuno nga tindahan. Murag dinhi dayon, hantod akong lolo nagbuhat ng tindahan sa ubos nako.
Then aha gid ilang kagikan nila ni lolo nimo?
Opol gyud.
Ay diri gid sila.
Oo.
Unsa sila kanang Cebuano o
Wala kay ko ka kuan sa basa kuan. Akong lola taga kagikan Siquijor.
history nila? Siquijor sila diyon imong lolo dinhi gid sila.
Oo, Opol gyud, Opol mga bak Juliada, Vacalares man akong lolo.
Mm.
Mm.
So unsa pa history? Basin na history nimo nadunggan sa imong mama sa una about sa imong lolo.
Wala, wala. Basta kay sa unang panahon pa nga kaning Opol wa pa nasak wala pa di pa munisipyo, sakop pa sa Cagayan. Si lolo murag naay katungdanan dire sa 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 Cagayan, akong lolo naay katungdanan.
Mm. Before siya nag-mayor.
Oo, oo, oo.
Then ang imong mama kuan lang siya, imong lola kuan lang sa business nila.
Negosyo, oh, negosyo, oo.
Mm. Unsa pa hinumduman nimo may nang maapil nato tanan ang history ba.
Wala. Murag wala <laughs> kalimot na ko eh. Mura man na ba ko wala na may lain.
So mao gito, ma'am, yung time na parang ginawang hospital ng Hapon,
Mm.
saan sila ang lolo nimo?
Sa bukid nag-ano, transfer transfer nag kanang iba pa nga magkuan ba evacuate evacuate o bakwit bakwit.
Kasi tawag ana? Ay, bakit bakit? <laughs>
Bukid sa Opol, bukid sa Alubijid.
Pero pag anhi sa Hapon sa una, Wala na sila.
Wala na, dagan na. Dagan na sa bukid.
Dayon gipunduhan gid sa Hapon diri.
Ang gipunduhan gyud gihimo gyud nila ning pag-hospital kay pag uli nila daghan kuno kay dugo dinhi sa ani nga balay.
Pero wala nay nakita nila nga tao.
Ah, wala na. Wala na. Wala na.
Pero sila nakakita gid sila sa mga Hapon sa una nga panahon.
Akakita siguro kung mao kalimot kita siguro kay mandagan man sila.
Nya imong
Ah, wala siya, wa mo ko kakita ba siya?
okay, history ang imong mama kay kay edad niya ato nga panahon.
Kuan. Kuan man siya thirty-three pa nga, man nineteen forties man siguro na gira ba sa tungaya.
forty-two ana, forty-three ana.
Oh, oh, di si mama siguro mga ten years old.
Tingin. So dala-dala siya, dala.
Oh. Oh, dala, oh, oh. Dala-dala sa kuno naman to'y kabaw akong lolo, karga sila.
Mm.
Na may kabaw, makargahan nila.
Sa lagi to sila nibalik diri pag
<laughs> One, liberation na.
linaw na. Pero sa inyong mga kuan ma'am, inyong mga kaliwat, walay namatay ato nga panahon?
Ay, wala ka, Luis Diyos.
Tuloyan sa no.
Akong auntie, kana si Orin, Orencia Ragas Dandan.
Mm.
Pagbakwit nila, nalimtan sa suba, may gali kay nakadumdum, gibalikan.
Pila pa edad niya to?
Nagamay pang bata si auntie kay nineteen thirty-nine, bes auntie na tao. So, mga, siguro si auntie siguro mga three or four.
Pero adlaw to nga panahon.
Adlaw, gibalikan nila. <laughs> Nalimtan sa suba. Mm-mm.
Pero no.
Kanang asawa ni ex-kagawad, Attorney Raagas ba sa Cagayan sa una.
Mm.
Si Missus Raagas.
So mao po to iyang story sa una sa gamay pa siya.
Oh, mm, nga, nalimtan lagi siya.
Mm.
Na silang mama sa una, pag kuan bakwit, karga na sa kangga.
Unsa na siya?
Kanang, ah, kana bang, ka, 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 dili ka rumata kanang kabaw nga nami daw si kakilid, ana, sa tawag, ana, kanang buli mo rag, kanang bukag.
Kermata? Ay, oo.
Oh, diya na sila isakay. Silang mama, oh, diya.
Mo ba? Gagmay pa sila.
Gagmay pa. Mm.
Grabe no. Pero ang ilang mga kagamitan sa una, biyaan na nila.
Abiyaan. Kwarta rin <laughs> O mga pagkaon, magdala sila.
Ano?
Kaya negosyante ba sa lolo?
Pagbalik nila, daghan pod nga wala ato. Kay gipunduhan man sa
Wala pod ko. Lagi wa pod ko kabalo og nang sabay na nga wala. Basta kay pagbalik na din mo, nahimo lagi ning kunong hospital. <laughs> Sapon.
Sapon din pagbalik nila, tuloy-tuloy na pod lang panginabuhi diri, negosyo.
Ah, oo, dahil kuan limpyo na, limpyo. Gilimpyo na dahil eh.
Then imong mama,
Din, oh, dinhe, dinhe eskwela, dinhe na siya ka dalaga eskwela sa Cebu, nursing. Mm, maminyo din sa akong papa kang Serinia Brixio.
mm, dayon pagminyo nila dinhi ra gyud sa gapuyo.
O dinhe kami, kami, dinhe min tao.
Dinhi din mo gianak.
Oh, kami, kaming lima igsoon, dinhe gid mi gianak sa ani nga balay.
Oo, di ba?
Imagine mo og unsa na kadugay kay diri gyud mo na nagko.
Mm, lagi. Hapit na ni magkuan. Hapit na ni mag one hundred years. Kay
Okay, kung thirties mga eighty-five, ninety-five.
ninety oh, gamay na lang.
ninety-five oh, pit na mag one hundred years.
<laughs> Mm.
So nagpasalamat pud ko ma'am nga gi-request ko ni Sir Bobby na ma-picture ang ancestral house para ma-share po nato sa public, labi na ang history sa imong lolo.
Mm, mm. Oo, oo, oo.
Mm.
Na, salamat pod. <laughs> Ah, sige, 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 sige.
Thank you kay ma'am ha. Okay. Unsa to ngalan gyud ma'am?
Ah, Marilo Lolo Seriña Rivera.
Mm. Thank you.
Akong husband, Rivera.
Mm. Thank you kay mama.
Ah, sige.
Salamat. So mga idol, ah, tapos na tayo sa pag-picture dito sa Vacalares sa Ancestral House dito sa Upper Poblacion na uh, Opol, Misamis Oriental. So mga idol, ah, kung mayroon kayong uh, i-request na pa-picture, uh, P M lang kayo mga idol at bigyan natin ng oras para mapuntahan natin. So hanggang dito lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless. Bye-bye.